Hello, welcome po sa aking vlog for today's video. Ayan, papakita po natin yung pagtulong ng isang Gerald Anderson sa ating mga kababayan na natrap dito sa baha. Ayan. Isang lola po ang tinulungan dyan. Ay, kawawa naman. Ayan, grabe. Ang taas ng tubig talaga. Ayan, gumamit po sila ng rubber boat. Si Gerald po may kasama siyang mga rescue team din. So, hindi siya nag-iisa. May kasama din siya. Grabe. Sobrang nakaka-amaze yung mga tao na sa ganitong panahon ay nagtutulungan. So, basta ang importante, bahain man tayo, ang importante, ligtas lahat na nasa pamilya natin, ng mga kababayan natin. So, laban lang tayo mga kababayan. Ayan. Grabe, nakakamiss naman talaga itong si Gerald Anderson. So, uh, hindi, uh, hindi siya maarte, lumulusong talaga siya sa baha kahit alam naman natin ang dumi, wala, ang dumi ng paligid, yung mga basura nagkalat, pero si Gerald Anderson, wala. Wala sa kanya yan. So, salot kay Anders, Gerald Anderson, hindi ka lang isang magaling na artista. Isa ka ring tunay na bayani, kumbaga, sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Ayun. Ay, Diyos ko, sana uh, lahat ng ating kababayan ay ligtas sa mga baha. At, ay, <laughs> may aso, may aso. Bit-bit pang aso, bay. So, ayan. Diyos ko, grabe talagang paghihirap tag inabutan ng baha. Kawawa naman ni Lola. Yun lang.